Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgal lang ko ninyo sa pangan nga Rose, 28 anyos, minyo, apan wa pay anak. Taga Kawayan, Masbate. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga pag-umangkon sa akong bana nga duha ka buok nga ni anamo. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, ngano ka? Mura man gisapot nga naabot. May problema sa trabaho?
Dili bahin sa trabaho eh.
Aw, unsa man di ay? Ako? Ay, matag saputon kami kuno. Dili na ko malikayan nga magtuo kung ako ang hinungdan. Nahangtod pila na katuig nga nag-ipon ta apan wa pa gyud ka matagig anak.
Dili na mo hinungdan eh. Karon sa bago ti gibaso ng bahina? Unsaon ta man gud og wa? Diwa. Paabot ang ta kung karon sa tahatagan sa Ginoo og anak.
Oh, naunsa man lagi di ay ka? Murag sige man lang kang gisapot.
Niabot akong manghod nga babae gikan sa Manila. Si TC.
Oh. Oh, mayo di ay noon. Kadto man ka nang way klaro ang kami niyoon kay sige away sa imbana.
Unya sige pog panganak. Sige away. Sige pog panganak.
Ay, sige na lang oy. May manggani sila kay may mga anak. Kita, wa gyud taon bisag usa.
Unya, ingana nga daghan kay anak. Nya iuli din sa amo daay ang mga anak nga may bana.
Ha? Hain man di ay ang iyang bana.
Wa mo kuyog nila oy. Kay nagabuwag man kuno sila.
Unsa?
Di ba nga makaluluoy ang mga bata? Ang mga bata makaluluoy sa pagpasagad sa mga wibuot niya ng mga dikanan. Unya karon, tuwa hanok lang mama. Na problema yung taon si mama nga nagsumbong nako. Kung unsa iya ipakaon sa mga bata.
Unsa?
Adto ko sa trabaho, Ros.
Oh, ang imong baon pagkuha diha.
Uy, kadagan ko ning baon na nga gisulan mo pagkaon.
Ay pagkuha rag usa ana. Ang kanang imong baonanan ang kuha aha. Ang uban ana dili na imo.
Ha? Kung minsan mo din nga daghan man eh.
Ay, ako nang ihatod dito sa ilang mama nimo para sa mga anak ni Tessie.
Ha?
Luoy kayo mga bata kunoy kaunon uy. At least man lang dili na problema si mama nga para paniud to sa mga bata.
Salamat, Rose, nga nakasabot ka sa problema sa among pamilya.
Ang pud og kinsay magtinabangay nga pamilya man na nimo. Maong pamilya ko nasab sila. Kutob sa atong ma-share sa mga bata, buhato nato. Kay luoy sad baya ang mga bata.
Ay, salamat kayo ning mga pagkaon, Rose, ha. Sa pagkatinuod lang, gutom na gyud kayo mga bata. Wa pa man sabgod mo abot si mama nga nangitag ikapalit og bugas. <sighs> Maayo di hinuon ning imo kay luto ng daan, gipak lunch nimo.
<laughs> Nag-anda man sad gud ko sa bawnono ni Miko. Maong naghimo na lang sad ko og pipila ka pack lunch para sa mga bata.
Kabuotan ni mo, Rose, uy. Hain kay maayo og imo na lang nang duha nako ka anak.
Ha? O unsay?
Hatagan ta kag duha sa akong mga anak, Rose. Kay bawo man gyud kong makapakaon ug makapaeskwela ka gyud nila. Kay wagod mo'y anak ni Miko. Mudawat ba mo kung ihatag nako ninyo ang duha nako ka anak?
Ha? Mura gyud og nakapanghatag og itoy si Tessie nga mangon sa akong bana sa iyang mga anak diri namo. Nagtuo kong komedya lang to. Apan pagkasunod adlaw, gihatod gyud niya sa amo ang duha niya ka mga anak nga tawgon ta lang sa ngan nga Takyo, 11 anyos, ug si Bunong nga 6 anyos pa lang. Unya,
Please po, Tita Rose.
Ah, siya si Takyo Rose, 11 anyos.
Uy, <laughs> kaluyan ka sa Diyos, Takyo.
Ano po yun, tita?
Ay, ala pa sa iluaw, eh, Tagalog man din ako mga anak, Rose, uy. Sa dito man gud ni mga taos Manila. O kini si Bunong, 6 anyos.
Ah, Bunong.
Bless po ako, tita.
Oh, God bless you, Dong Bunong.
Toy, makinig kayong dalawa sa akin ha. Di na tita ang itawag ninyo kay Rose. Mami na. Dahil mula ngayon, siya na ang inyong ina.
Ha?
Tessie.
Oh, ngano naghilak kang nasudong sa mga bata nga natuog? Uy, ha, Rose?
Naluoy ko sa mga bata, Miko. Ganina, samtang ako silang gipakaon. Klaro kaayong gipanggutom taon.
Wa sa tingali pakanadaan sa inahan sa ilaha oy. Makalagot lagi ni manghura. Patugap panganak og daghan.
Ay nabasula ang imong manghod, ana. Basin pod baya og mauna ni ang tubag sa atong gipangayo sa Ginoo nga anak, Miko.
Ha? Unsa ibot mo pasabot, Ros?
Gikan karon, isipon ta na silang atong matuod nga mga anak, Miko. Magdako sila nga isipon tang ato gyung anak. Og paeskwelahon nato sila.
Ha? Birth certificate?
Oh, Tessie. Gipangayuan ko sa mga maestra sa mga bata sa ilang birth certificate aron sila ma-enroll.
Nala, uy, pa ba yan ang marehistro mga bata, Rose, uy? Ikaw na lang parehistro nila.
Unsay?
Kamo na lang si Mikong parehistro nila, uy. O kamo angkon nga inyog yung anak sila si Takyo og Bunong.
Unsa?
Ah, kisay nagpaanak nimo yung mga bata, ma'am?
Kuan ka nang
Kinahanglan tawag certification gikan sa midwife o doktor nga nagpanak nimo, ma'am. O kung gikan sa Manila, sa midwife o doktor sa Manila, magikan ang mong certification.
Ha?
Pero usang di hinungdan nga wa man nimo mapalistro dayon ning mga bata. Diin ka man di ay nga panakan mga anak.
Nagtuo kong sayon ra ang pagparehistro sa mga bata kung ako lang ang mga parehistro aron nga makaeskwela na sila. Apan lisod man di ay. Kay gipangutana pa man ko og kinsa nagpaanak nako og diin ko nanganak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Wa marehistro kini naa namo. Pwede ba namo ni sila maparehistro nga kami na sa akong bana ang ibutang o isuwat nga mao'y mga ginikanan sa mga bata? Ikaduhang pangutana, matud sa akong mama, delikado kuno ang akong pagabuhaton. Lagmit kuno ming makiha. Makiha ba di ay mi nga gipasagda naman sa mga ginikanan ang mga bata ug pag-umangkon raman sab ni sa akong bana? Ikatulong pangutana, kung dili pwede nga apelyido namo sa akong bana ang ibutang sa birth certificate sa mga bata, pwede ba nga apelyido na lang sa inahan sa mga bata? Pero kami ang moparehistro aron makaeskwela ang mga bata. Kay dili man gud namo makontak ang inahan sa mga bata.
Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa man ang maayo namong buhaton aron nga makuhaan namo og birth certificate ang mga bata nga wa naman ni sila'y mga ginikanan? Kinahanglan no naman gud sa ilang pag-eskwela. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rose.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Of course, para sa mga personal ninyo nga mga problema, pwede gyapon ta mohatag og tambag ug tubag ana, mga higala. Kumusta man, no? Og kaning mga problema nato sa atong mga kabanay, bana, kapikas, ka-live-in, sa atong mga uyab, sa atong mga amiga, kauban sa trabaho, mga higala, pwede gina ninyo ipadala inyong suwat diri namo, ha. Kanang mga medical nga problema naa gid gyapon sa Dr. Obra ana, guys. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaguol. Kay andam gid mi nga mo tagana muhatag og panahon para matubag na ang inyong mga pangutana ug mga problema, ha. Dili mauwaw, dili maikog, nganuman huy, kitang tanan naa gyud tay mga problema, naa tay mga giagian, no, in life. Dili gyud mo maguol ana, di mo mauwaw, di mo maikog, di pod mo angay moingon nga kamo di mo pinangga sa Ginoo, nganong kami naman lang gyud ni pirmi, nganong ako man in town may magbago ani. Dili gyud na ingon ana. Ang kaning kinabuhi naa gyud ni problema, dili ni perpekto tanan uy nga unsa mo dinha, naa gyud tay mga maagian nga mga suliran. Ayaw mo kaguol, okay ra gyud na, ha, no? Og kaning atong mga suwat, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud na, wag gyud excuse nganong di mo makapada sa inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, no? And please lang guys, og follow og like sa ako ang Facebook page nga Elaine Bathan. Sus, na ay nagsunod kinsa gyud to uy, naghimo-himog Elaine Bathan nga account. Dili gani na gwapa ang makabutang na picture din ha. Dili na ako. <laughs> Patan-aw po na ninyo, nara bay mga mang-ad nga Elaine Bathan, maayaw lang pud mo panggamit og mga pangan. Uy, unya pag check nako ba, ang katura bang picture nga nakabutang didto, no, kay kanang tiguang. Nga uy, di ko anak ka tiguang. Actually, di pa ko tiguang. Unya, ang iyang mga post murang scammer man to, uy, kanang mga networking nga kwarta-kwarta ba. Unya, of course, no, wa ko nag-ingon nga tanang networking scam. Naagi mga legit ana, guys. Pero kato murag gipang-add man gud niya akong mga kaila, so kung maka-appeal gani mo ana, ayaw gid na ninyo i-add.
Ad ha, ayaw ninyong i-accept. Like and follow lang ako ang Elaine Tantengco Bathan Facebook account. Hello, no, sa ato ang mga likers and followers sa ato ang kini ang Akong Suliran official writers page. Hello also to Lorena Mosquito Bagayas. Hi, ma'am. Naminaw mi imong mga tambag. Hi, attorney from Estela Dayog Agahot. Also kang Judy Villahermosa Ordonia. Igunsa man nimo si Julie Love Ordonia. Ganahan jud ko maminaw sa imong tingog. Ah, wa pa gani ni kanta, guys. <laughs> Storya pa gani ni bitaw eh. Frustrated singer ba yata? <laughs> Hello po, Rachel Legatic Beroy from Tagbilaran City. Hello. Naa poy posts from Jacil Oms, OMZ, no? Ah, mo lagi ni ipadapod na ang inyong suwat ngadto sa kini ang Akong Suliran official writers page. Letter sender nato karong adlaw kay taga Kawayan, Masbate ug taguon nato siya sa pangalan nga si Rose. Gipadani niya sa atong kini ang Akong Suliran official writers page ug ang kaning iyang suwat kabahin ni sa pag-umangkon sa iyahang bana nga duha ka buok nga naa kuno niya. So muni iyahang mga pangutana, no, sigon sa drama nga atong nadunggan, no. Wa man gud ni marehistro ang iyahang duha ka pag-umangkon sa iyahang bana nga naa kuno nila. Pwede ba namo ni sila maparehistro nga kami na sa ako ang bana ang ibutang o isuwat nga mauy mga ginikanan sa bata? Okay, ato ning klarohon. Kanang pagparehistro nato, mauna ang ato ang isuwat sa birth certificate. Ang birth certificate, no, mga suking tigpaminaw, mga higala, public document na. Ang kana pod nga klase nga public document, under oath na. Gipanumpa nato nga ang mga detalye, ang mga gisaysay, ang mga gisuwat nato dinha tinuod, no? Walay bakak. Name of father, name of mother. Moingon ganitag name of mother, name of father, ang pasabot ana biological, kinsay kadugo niya. Kung inyo nga ang inyong isuwat dinha, dili man kamo ang nanganak, di man kamoy naghimo. Sa ato pa bakak na. Unya ang mga detalye nga dili sakto, pwede gyud tang makasuhan og simulation of birth, no? Dili na mao ang sakto nga proseso aron makamoy mahimong lehitimo nga ginikanan anang inyong pag-umangkon. Ang saktong proseso ang gitawag nga adoption. So ang una ninyong buhaton, i-late registration na siya using the name, the proper name sa mga ginikanan gyud. Unya mag-adapt mo. Ikaduhang pangutana, matod sa akong makama, delikado kuno ang akong pagabuhaton, lagmit kong ming makiha. Makiha ba di ay mi nga gipasagda naman sa mga ginikanan ang mga bata ug pag-umangkon rasad ni nakong mga bataa? Ako mapasalamaton ko og daygon gyud tamo, no? Rose, ug imuhang bana Tungod kay di mo pareha sa ginikanan anang imuhang pag-umangkong way pagpakabana. Kamo ni bati mo, angayan pud gyud mo tinuod nga mahimong ginikanan ana nila. Ang akong concern, sakto ang imong mama. Sige siguro nagpaminaw nako ay, di ba? Kay ang ato amang gud ani is that kung unsa gyud sakto nga proseso, mao lang gyud unta ang ato ang buhaton. Dili ta mo deviate sa dili mao kay magka-problema ra niya ta later on, no? Ang imuha na hinuong maayo nga tumong mo resulta na niya hinuon sa bati. So, ang sakto ana is irehistro sila or i-declare silang abandon, unya i-adapt ninyo. Good news, di naman ta mo adtong korte sa adoption. Administrative naman lang ni. Dali na kaayo ang proseso sa adoption, labi na nga sa pipila ka tuig naa na ninyo ang mga bata. Ikatulong pangutana, kung dili pwede nga ang apelyido namo sa ako ang bana ang ibutang sa birth certificate sa mga bata, pwede ba nga apelyido na lang sa inahan sa mga bata, pero kami ang moparehistro aron ka eskwela na ang mga bata? Kay dili ra man gud namo makontak ang inahan sa mga bata. Ani na lang, i-declare na lang nag-abandon ang mga bata. No, ayaw na lang gyud pagbuhat lagi basta dili mao ang detalye. I-declare na lang nag-abandon ang kids, adto mo sa DSWD, pagpatabang mo, pagparehistro, pagregister ana nila para mahimo na na silang legitimate nga adopted children ninyo. Okay? Sunod og katapusan niyang pangutana, unsa man ang maayo namong buhaton aron nga makuhaan na mo og birth certificate ang mga bata nga wa man sila ginikanan? Kinahanglanon nairabag yun tungod sa ilang pagskwela. And that is correct. So, ang akong suggestion, adto mo sa local civil registrar, adto pud mo sa DSWD. Ipa-declare na lang yun nag-abandon ang bata para mo na lang punay ato ang gamiton nga requirement para madayon na ninyo ang inyuhang adoption. Ma-completed na lang na, ayaw na lang na ninyo langaya, ayaw na na ninyo dugaya, kay dali ra gyud kayo ang adoption. Dili pa gyud na dako gasto, igo ra gyud ta mag-fill up og form ana. Nahimo pa mong legitimate nga ginikanan sa mga bata, di pa gyud ninyo marisgo ang inyuhang kaugalingon on mga possible nga mga criminal offense. Plus, nahimo pa gyud, di pa gyud mo ma-question later on kung pananglitan mo tumaw na pud nagbalik pipilak tuig ang kanang ilang mga ginikanan kay nahimo mang legal ang inyuhang pagpangamahan ug pagpanginahan anang mga bataa. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.